Lord, gawin niyo pong maayos ang lahat sa aking araw ngayon. Panginoon, salamat sa mga ibinibigay mo sa amin araw-araw. Ang pag-aalaga mo at pagmamahal ay patunay lang na kami ay laging nasa isip mo. Na kapakanan namin palagi ang iniisip mo, Lord. Kaya thank you, Lord, for everything. Thank you also for the protection that you are giving to us. We know that you're always here beside us to guide us every day in our lives. Kaya ang tuloy-tuloy na dasal namin ngayon, Lord, ay samahan mo kami sa aming mga buhay sa araw na ito at mga araw na parating. Dahil alam namin, Lord, na kapag kasama ka namin, ang lahat na magulo sa aming buhay ay maaayos. Yes, Lord, ayusin niyo po ang aming buhay na may problema ngayon. Dulot po ito ng akala namin na basta na lang ito lilipas at pwede nang hindi pansinin. Akala namin na ang